Hello guys! Good day everyone! For today's video is igagala ko lang kayo dito sa aking mga munting taniman. And before that, please subscribe to my channel. And dito tayo ngayon sa may gilid ng aking kubo at nakikita niyo naman, ayan. Yan ay yung mga recycled materials na aking ginamit na mapagtataniman naman ng pechay and okra. Ayan, kung mapapansin nyo, meron ditong kaserola, sirang kaserola, ang isa sa materials na aking ginamit. And then, meron ding galon na sira, planggana, palamigan, na hindi na ginagamit. At hinati ko siya sa gitna. And then, meron din Tupperware. Ayan, may styro pa. And then, biscuits. Then, sa dulo, merong sako lang. Then, ayan. Hello guys, tingnan nyo guys yung ano ko. Para siyang, yung bagang ano po, ano nga tawag dito? Para siyang bonsai. Parang cute niya guys sa malapitan. Ayan. Ang cute. Recycle lang din ang ginamit natin dyan. Ayan. Tapos ito naman, makikita nyo, yan ay dapo. And then, ayan, yan yung kubo natin. Ayan, pakita ko nga sa inyo. O, ayan. May mga tanim tayo dyan. And then also, meron din tayo ditong tanglad. Sa gilid niya ay may mga okra. Then, ito, tanglad din. Sa may ibaba niya is, ayan, may mga luya tayo dyan. And ito naman, gamot. Hindi ko alam kung anong gamot ito, pero sabi nila, huwag ko nga daw putulin dahil yan ay gamot daw sa hika, sa asthma, ganyan. And then, ito naman, meron ako dito mga, ililipat ko pa ito. Ito ay mga kamatis. Then, okra again. And then, pasyal ko kayo dito sa may gilid. Ayan, pakita ko nga pala, meron ako pala ditong ano. Ayan guys, ito ay mga sibuyas. Then, dito naman sa kabilang part guys, is makikita nyo, ayan, ang aking mga naglalakihan at nagtataasan at nagagapangang mga sitaw. Yan guys, di ba ang cute? Malapit na siyang umabot sa may taas at papagapangin ko siya dyan. Actually, nung una, inisip ko nga sana itong ilipat sa may garden, doon sa may gilid ng kalsada. Kaso naisip ko, ang hirap balik-balikan. Hindi ko mababantayan kung meron na ba siyang mga nadadapuan na ba siya ng mga ano, yung mga peste. Ayan. Sa ilalim niya, may pechay tayong nilagay kasi ang pechay naman is kaunti lang naman yung ugat na ano niyan. Ayan guys. Yung iba, umaabot na sa may taas pero yung iba hindi pa. And pakita ko nga pala guys, ito, yan, nakikita niyo yung dalawang yan. At yung nandun sa taas. Ayan. Ang laman niyan ay Ayan. Ang laman niyan ay bawang. Bawang yan, guys. Ayan pa, bawang din po yan. And also, yung nasa taas, yun ay sibuyas. Pakita ko sa inyo. Kuhain natin. Nung una, ano lang siya, dalawang peraso lang yan. Pero, dahil nga, ayan, dumami siya guys, oh. Talaga nga naman, first time ko magtanim ng sibuyas. And dumami siya. Di ko alam na ganito pala siya dumami. At alam nyo ba guys, sa pagtatanim ng sibuyas, hindi lamang yung laman ang mapapakinabangan mo, kundi yung dahon. Kasi dahon pa lang, mabango na. Ang hirap. Ang hirap niya nga ilagay guys. So, ayan guys, meron pa ako ipapakita sa inyo. Pechay siya. Pero, ang ginamit kong material sa pagtatanim ay ang bao. Ayan. Yung sa taas, hindi ko pa kompleto kasi nga po, kulang pa ako sa soil. Ang soil kasi pong gagamitin natin ay yung loam. Loam soil. Yun ay, ayan, kulay itim. Ayan, kung makikita nyo guys, ang healthy ng mga ano natin. Pechay, hello. Ayan, kulay ano siya, kulay itim. Ayan guys, ginamit kong mga materials dyan ay yung mga bao. Patapon na siya, pero ako'y nanghinayang. Ito nga, ang balak ko dito guys ay tatlo. Isa sa baba, isa sa gitna, at isa din sa may taas. No, which is, mas naunang lagyan namin yung taas kasi nga po, maikli. And kailangan namin gamit para mapaglagyan nung mga bao ay yung coco lumber. Ayan. Ito ay napulot lang din namin. So, yun guys. And meron nga pala ako, flex ko lang pala itong aking mga halaman. Yung mga halaman. <laughs> Ayan guys, halaman yan. Ang ganda nito pag namulaklak. Ito ay kulay pula ang bulaklak nito. Pero madalang siya guys. Pero ang ganda niya tingnan kasi ang aliwalas. Then ito naman, gamot ito sa ano, ilalagay ito sa dibdib, ganyan. Pag masakit ang dibdib, gamot yan. Yan yung aking mga tanim. Hello sa kapatid ko. Kapatid ko yan. And then, ayan naman, yung mga pechay. Yan yung mga pechay. Ito pa guys ay ililipat ko. Ayan, yung mga pechay na ililipat ko pa. So, yun lang guys. Thank you for watching and babush. Ingat palagi.